Binababala namin, pumunta kayo sa pwesto niyo, huwag dito. Gusto namin maging mapayapa at gusto namin ipaabot sa gobyerno na huwag silang manggulo. Malinaw yan, mga kasamang pulis. Pag hindi nyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo nanggulo, hindi kami. Mga kapulisan, mapayapa ito. Nagpaalam kami sa gobyerno, may permit kami. Nakipag-coordinate, huwag kami ang tiktikan nyo. Hayaan nyo, mga kapatid, na umalis silang mapayapa. Hayaan nyo. Sapat na yung sigaw nyo, umalis silang mapayapa. Sumusunod lang ang mga yan sa order na balik. Do not follow an illegal order.
Attention everyone, attention everyone, especially those deployed uh, P N P personnel. Please, doon lang kayo sa perimeter, outside perimeter, kasi doon kayo dapat nagbabantay. Huwag kayong humalo dyan sa loob ng mga kapatid ng Iglesia ni Cristo. This is, this is the Regional Director of N C R P O, all police officers, nandyan sa loob ng uh, grounds ng uh, Luneta, please, lumabas kayo dyan at doon kayo sa perimeter lang, perimeter security tayo. Hindi dapat kayo dyan kasi hindi kayo kasali sa rally. Please lang. Get outside of that ground. Doon kayo sa perimeter para masig-, masiguro namin ang kaayusan at kaligtasan ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. And in ten minutes, I want everyone, if ever kung mayroon man dyan na nakahalo, na uniform personnel, in ten minutes, dapat andyan kayo sa outside perimeter security. Thank you.